Hmm. Deposito tayo ng pera. Tsaka magpapapalit ako ng debit card.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yun. Kalimutan ko na naman yung I D ko. Grabe. <laughs> Grabe talaga pagkaulyanin. Ay, nako. Ayan, papalit tayo ng debit card. Ang daming for renovation dito pag nagpagawa sila. Dito magandang mag-iwan ng mga flyers eh. Dito sa East. Tingnan niyo yung mailbox nila. Diyan na lang. Tapos tingnan niyo itong mga bahay dito. Talikuran yan, no? Isa sa harap, isa sa likod. Ang galing yan, no? Parang sa baba yata yung isa, yung isa sa taas. Parang gano'n ang mga bahay dyan eh. Ayan. Yan, gasolina tayo. one oh five point nine. Dito ako nang gagasolina. Medyo mura dito. Dun sa iba, one point two nine. Kaya dito tayo. Almost ano, no? twenty-five cents per liter. Tapos, taya tayong loto. Diba? <laughs> Malay mo. Makachamba. <laughs> Ayan. Etong iPhone na to, ibang klase, diba? Meron na siyang ano, front and back. Kaya maganda siya pang vlog. <laughs> Ayan. Nakikita na yung pagmumukha kong chubby. Wow, chubby. <laughs> Ayan yung ano dito. Ayan. Stadium. Yung nga lang pag nilapit ko, kitang-kita naman yung mukha ko. Yun, twenty-nine lang. Oh, thirty-five yung binayaran ko. Kunin natin yung sobra. Debit ang binayad mo, binigay sa'yo cash. Kaya yun. Pag sumobra dito, cash ang ibabayad sa'yo. Dun sa sobrang nasingil. Marami nagagas dito. Lalo na paggabi. Ayun, uwi na tayo. Chef Boy Logro. <laughs> Oh, ibebenta niyo yan, Lian?
Yeah.
Oh, may ganun-ganun pa eh.
Binibenta na daw yan.
Magkano yan?
Three dollars.
Kano?
Three bucks.
three dollars isa?
Yeah.
Pwede ba one dollar na lang?
No.
Siyempre, sa akin yung kuryente. Sa akin yung <laughs> kalan. <laughs> Di ba? Eh. Ayos oh. Oh, para rin oh, ano yun. Parang totoo eh. Good luck. Iyong. Ito tayo sa mataas ang pintuan. First time natin wiwisikan ang ating truck na ang pangalan ay Islaw. Islaw Kalabaw. <laughs> Tara. Yun. Eh. <laughs> Nag-warning eh. Parang sakto lang yata itong... Oh, parang sakto nga lang eh. First time to. Kano kaya mauubos natin dito? Spray lang. Spray lang. Para lang tanggal yung mga asin-asin. Sarado natin. Kailangan sarado mo. Sayang yung heater. Six dollars puhunan. Tingnan natin kung malilinis natin sa six dollars. Spray lang, spray. Ilalim, tapos yun. Ay, kailangan pala hindi ko ano. Kasi pagka nila ko to, ayun, tumutupi eh. Kailangan ganyan pala. Ayan. Sprayan natin ng kalabaw.
Ay, tumasara. Ayan. Okay na. three dollars. Wisik. Maganda dito, matagal yung tubig. Ayan. Yan. three dollars, no? Matagal ang tubig dito, maganda. Dito sa ano, sa Rochdale na car wash. Hindi katulad dun sa sa Albert Street. Ang bilis ng tubig eh. Go warning, oh. Dito pag medyo <laughs> medyo lasing ka, sabit yung side mirror dito eh. Ang laki rin ng truck na ano ko kasabay. Yan, alis mo. Sarado ko muna yung pintuan. Ayos na rin. three dollars. Kasi dudumi rin yan eh. Saka tayo magpapa-car wash ng yung ano, yung automatic yon. Para talagang linis. Inano ko lang yung ilalim. Yung mga ilalim. Hindi ko lang napakita kanina kasi dumating na yung kasabay natin tapos yun. <laughs> Nakakahiya eh. <laughs> Yun. Ayos na. Uwi na tayo. Hindi ko muna sila pupuntahan doon sa ginagawa. Ano muna ako, ah, pahinga muna tayo sa ganun. Dito tayo dumaan sa mga bayan. Labasan ng estudyante doon eh. Baka may traffic.
Ano, labasan na na. Mga school bus. Grabe. Kita ang force ah. <laughs> Kita ang force pag itong bagong cellphone ang gamit. Grabe. Ayan. Ngayon pala dadating si ano, si Randy Boy. It's your boy, <laughs> Randy Boy. Nag-message siya sa akin, grabing kaulyaninan ko. Ulyanin na talaga. Ayan. Uh, hinihingi niya na yung address, papunta na sila dito. Kaya bibili kami ng Pop Ice. Kasi nakakahiya, hindi ko <laughs> alam talaga. Sorry, sorry. Pero meron pa kaming, naglabas ako ng Shanghai, mami. Tsaka ano, yung binab may, may nakababad naman kaming karne.
Mm.
Baka mapahaba yung kwentuhan eh. Doon, doon na lang namin sila sa bahay papakainin. Ayan. Tapos bili pa kami ng chicken. Ayan. Grabe talaga ang ulyanin. Mawawala na sa sobrang dami kong ano, naiisip. Iniisip pala. Hmm. Six, kasya na yun, no?
Oo.
sixteen tapos ano pa, may Shanghai tapos ano. Okay. Papunta sila sa ano eh. Hindi ko hindi ko ba alam? Ay, hindi ko pala alam kung saan sila pupunta. Pero dadaanan tong Regina. Ibig sabihin, pag ganun. Pag ganun sila. Pa Manitoba o ano, pa Toronto, Ontario, di ba? Dito ba nagbabayad?
Siguro. Baka walang tao.
Ay, ito pala. Layo ko. Hello. I thought there's <laughs>
So it comes with three sides actually.
Oh, three sides. Uh, yeah, just with price on it. Akala ko kasi dito magbabayad. <laughs> Kasi dito huminto yung ano. <laughs> Ang layo ko. <laughs> Yeah.
Ba't nandiyan na talaga mga
Oo, ba't di- dito sila nag-aabot ng pagkain tapos nandun may hagdanan. <laughs> May hagdanan pa eh.
Walang layo.
Buti na lang di ako maselan. Construction worker to eh. Laban to la. Kahit saan. Tingnan mo, nag-washing ako. Ang linaw, no? Kailangan pala talaga, mami. Yung mga camera niya kasi. Hindi pala ano, washing na marami. Ano lang to? three dollars. Inano ko lang yung mga ilalim. Tapos yung mga camera. Yan. Papunta na yon. Sila Randy Boy. Papaganunin ka ni Randy Boy, mami. It's your boy, Randy Boy.
Nakita na tayo.
<laughs> Ha?
Kita na natin siya, di ba?
<laughs> Di ba? Kaya nga, ganun tayo dati, di ba? Nung na-meet natin siya. Mabait na pamilya, mabait yun. Sila Randy Boy, yung pamilya niya. Kaya sana, sana talaga makakuha sila ng P R.
Inupahan namin sa Rocky, ano rin, ah, luma rin yung labas.
Yun, no?
Pero ganito na pagdating mo sa loob, ang ganda.
Oo.
Nandito na pala ha, yung mga inaabangan.
What's up, boys and girls?
Yan, no?
It's your boy, Randy Boy.
<laughs> Ayan, no?
<laughs> May naligaw. Ayan, ah.
Pwede na ba sabihin kung saan ka pupunta?
Oo, pwede na.
Oh, ayan. Sa bagay, late ako mag-upload eh. Mauna ka mag-upload.
Oh, walang problema.
Manitoba lang.
Oo.
Ayan. Sa man...
So, doon tayo pupunta sa Manitoba, boys and girls. Abangan nyo kung saang city, pero secret muna. Pero ang totoo niyan, Manitoba na area tayo. At Pasko na rito, Merry Christmas sa lahat.
Ayan.
Salamat po.
<laughs>
Andito po kami para mangaroling. <laughs>
Ayan, ayan.
Salamat po, uh, Carino Family. Kahit sa busy days nila ay uh, naisingit talaga.
Grabe.
Uh, pagpunta rito,
Busy din.
Ulyanin nga ako.
busy eh.
Sabi ko ngayon pala yun. Sabi ko ngayon pala yun.
Busy, ah.
Kaya sabi ko sa kanya, tara, tara.
Eh, di ka nagre-reply. Sabi ko, busy. Sabi ko, gano'n, baka hindi.
Kasi ibang Facebook yun.
Ah, okay, okay.
Oo, ibang Facebook. Kaya ito, itong binigay ko sa'yo, yun yung talagang ano.
Hmm, ah, doon nga pala may conversation na tayo doon sa before na yun.
Oo, yun, yun.
Yun, ayan. Three eh!
Ang yaman mo! <laughs>
Ay, ah. Kabibili lang ng iPhone eh. Grocery na agad. <laughs>
Kape na nga lang nabili ko, kape na lang.
Ah.
Gaya-gaya si Mark.
Oh, eh, sinasabi sa'yo, yung, yung upload na to, inggitero ang title nito.
Ah, ay, sasabi. Oo nga, no.
<laughs> Yung title.
Nakakulay orange din, kaya ko na napansin ah. <laughs>
<laughs>
Dre, dyan na ba kayo lilipat, Dre?
Ha? Oo, ngayon, Manitoba naman kami.
Oo.
Tata- lalagpas kami ng konti dito sa baluarte ni, uh, ni Mark.
Ah, okay.
Mm. Eh, yun lang naman. Gusto ko lang naman makita yung uh, idol ko na bibi, na ayaw ipagpalit yung Tesla sa truck, syempre. Na na-issue pa, akala ayaw mag-charge yung ano, yung pala putol lang yung wire.
Kaya, kaya, oh. Kamusta naman, Dre? Ano ba, nakalipat, nilip,
Hindi, ngayon pala.
Palipat pa lang.
Ito, nagkukwentuhan kami. Ang sarap ng kwentuhan eh.
Ayun.
Eh, siyempre, tinawagan muna namin ikaw para makasama ka rin.
Oo, bihira. Good luck, good luck, pare, ah.
Ah, sige, sige, sige. Ayun lang, at ingat ka at baka madulas ka dyan.
Sige, ingat.
<laughs>
<laughs> Bye-bye, bye-bye. God bless, God bless, bye-bye.
Inggitero.
Yan ang title ko sa abangan mo.
Brother.
Nice to meet you, Dylan.
Nice to meet you, Dylan.
See you again. See you soon.
Yung favorite mo, oh, pizza.
Oo, nag Kala ko dito kayo kakain.
Thank you, thank you.
Welcome! It's okay. Bye. Oh, dito muna. Oh. What's up, boys and girls?
Salamat ah.
One, two, three. What's up, boys and girls?
What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy!
It's your boy, Randy Boy, at Carino Family. <laughs> Ayun. Thank you, thank you.
Thank you.
Salamat po.
Thank you din.
Salamat sa oras.
Bye-bye.
Okay po.
Six hours ang ano.
Madam, thank you ah.
Thank you, thank you.
Oo, pag summer.
Ay, pag summer, pwede mo kami tayo mag-barbecue dito ah.
Oo.
Oo, pwede.
Open kami sa inyo.
O kaya kayo naman sa amin.
Oo, di pa kami nakakapunta dun eh.
Oo, pwede ah.
Di ba? Pag ganun ka naman, puro flat lang naman sabi mo, di ba?
Hindi, yung papunta sa inyo may ganun na.
Eto. Ha?
Magdadrive kayo ng ano, may parang paliko-liko, no? Kasi pa Manitoba na eh. Pero pag dito sa Saskatchewan, flat talaga.
Ah, ganun ba yun?
Parang Manitoba na rin flat.
Okay. Hindi, pag, pero, oh, pero pag ganun ganun.
May mga paliko-liko ang konti.
Naomi, your tablet, andyan. Okay. Ayan, thank you so much.
Salamat ah. Ingat kayo, ingat kayo.
Again, salamat.
At, Madam, nice meeting you. Ngayon lang tayo nagkita. Ay, hindi, sa Edmonton pala. Oh, sorry. Uy, ang laki mo na. Picture kayong dalawa. Neros.
Ano?
<laughs>
Naomi, come here muna. At, oh, ba, tulog na.
Si Lian tulog kasi eh.
Oh, picture kayo dali.
Ingay mo, tulog ka.
Hindi ano, pagka gano'n niya, pag galing school,
Ah, dali. Go, go.
Natutulog siya. Oh, may may sit down ka dito.
natutulog.
Si Rain din, ganun eh.
Hmm, natutulog.
Sit down ka dyan para ikaw ay ano.
Ah, ready? Anak natin, mga
Yan o. Pagbalik nyo dito,
Binata na.
binaan lalaki na.
P R na kayo.
Barbecue tayo. Amen!
Ayan.
P R na kayo.
Thank you, Mark.
Pagbalik nyo dito.
Claim it.
Thank you, thank you. Uh, we claim it. At sana lahat ng mga nangangarap pa P R ay uh, dumaan na sa sa masarap na <laughs> proseso.
Claim it yan, claim it yan.
<laughs> Salamat!
<laughs> Ingat, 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 ingat.
Salamat!
four by four off-road T R D. Pang
Ayan, alis na sila. Ingat, ingat. Yun. Yun. Sana, sayang, sayang. Hindi sila nakatagal ng ano. Konti lang yung kwentuhan pero masaya, masaya. Yun. Sana ma-P R sila, ma-P R. Makuha nila yung gusto nila na inaasam nilang P R. Ay, lakas ng hangin. <laughs> Ayun. Good luck sa pamilya ni Randy Boy. Nga. Sino nagbigay?
It's Donald.
Miss Donald. Teacher mo?
No.
Hmm. Ah, ano siya? Assist ah, assistant teacher.
Pre-intro.
Ba, may mga toy ah. Ang galing, no? Regalo niya sa'yo. Oh, Santa Claus.
Wait.
Wala. <laughs> Jackstone yata yan eh. Lo, baka tamaan yung T V ah. Ang dami rin naman. Oh, may mga ano pa oh. Ganto-ganto. Ayun. Lo. <laughs> Snow na.